Sulitin ang weekends nang hindi nabubutas ang bulsa. Patungo kami sa Vera Falls ng Barangay Soa, Malinao, Albay. 30 minutes drive lang ito from our house. 10 pesos na entrance fee ay masusulit na ang family bonding sa buong maghapon. Hindi mahirap marating ang lugar sapagkat sementado na ang buong dadaanan. Malawak ang parking space. 20 pesos para sa 4 wheels at 10 pesos kung motor. Babagtasin pababa ang sinasabing 100 steps na hagdanan. Layo pa lang ay maririnig na ang malakas na lagaslas ng tubig. Mayroong mga mini waterfalls na lumalabas sa mga rock formation. Sobrang linaw, linis at lamig ng tubig. Sinasabing ito daw ay Seven Falls at itong narating namin ang una.